Baka pwede mo naman ako tulungan, boss. Parang awa mo na, boss.
Hindi nga kita matutulungan kasi ano pakialam ko kung gusto mo sumikat, di magpasikat ka sa sarili mo.
Pangarap ko talaga sumikat eh. Sakit naman yan, boss. Tulungan mo naman ako.
Huwag mo mapadaling dahil sa iyak mo. Wala ka maano sa akin. Wala. Kung may pera ka, wala nang libre ngayon, idol. Pera-pera na labanan ngayon.
Pag kumita ako, idol, bibigyan naman kita.
Kailan pa yun? Kailan? Eh kung 10 taon yun, hihintayin ko pa? Umalis ka na lang.
Grabe ka naman, boss. Ang sakit.
Wala ka naman kasi.
Boss! Boss! Kilala ko na si Kabungaw?
Ay, pare. Sino yan?
Yung sikat na vlogger.
Yun ba?
Ayun ba yun? May pag-collab kasi ako sa kanya eh. Pwede mo ba ipakilala sa kanya?
Tara. Dal. Dal. May hinanap ka.
Ay.
Torbo naman kayo, nagbibideo ko eh.
Ay, boss!
Ano ba yun?
Ikaw ba yung sikat na vlogger?
Ano ba yun? Anong kailangan mo?
Pwede ba ako makipag-collab sa'yo?
Kita mo nagbablog kasi ko eh.
Sorry na po, boss. Di ko naman kasi alam eh. Pasensya na.
Kaya nga, yung problema nga kasi, ang nakikipag-collab na sa akin, siyempre kailangan ko ng talent fee. May pan-talent fee ka ba dyan?
Wala nga, boss eh.
Eh?
Baka pwede naman ano.
Eh, ba't dapat di ka lumalapit sa akin? Kasi mataas na yung followers ko eh. Million followers na ako, tapos lalapit ka pa.
Baka pwede mo naman ako tulungan, boss. Parang awa mo na, boss.
Hindi nga kita matutulungan kasi ano pakialam ko kung gusto mo sumikat, di magpasikat ka sa sarili mo.
Pangarap ko talaga sumikat eh. Sakit naman yan, boss. Tulungan mo naman ako.
Huwag mo mapadaling dahil sa iyak mo. Wala ka maano sa akin. Wala. Kung may pera ka, wala nang libre ngayon, idol. Pera-pera na labanan ngayon.
Pag kumita ako, idol, bibigyan naman kita.
Kailan pa yun? Kailan? Eh kung 10 taon yun, hihintayin ko pa? Umalis ka na lang.
Grabe ka naman, boss. Ang sakit naman yan, boss.
Wala ka naman kasing pera eh. Saka istorbo ka eh. Umalis ka na. Pag may pera ka, bumalik ka.
Palo. Porque sikat ka na, boss. Ganyan ka na sa mga baguhan.
Eh bakit napakahirap gumawa ng mga followers tapos sasabihin mo, eh ano lang kita?
Sakit mo naman, boss.
Alis na, alis na.
Sama na ugali mo, boss.
Hindi masama ugali ko, prangka lang ako.